Gising na. Gising na. On mo na ilaw. On mo na ilaw. Uh. Ay. Good morning mga sis. This is our last day here in Bern. Half day lang kami dito. Uh, mag-check out na kami ng alas dose. And then, baka pumunta kami sa lake. Ay, river pala. Maliligo. And then, pupunta na tayo ng Zurich City. Medyo malayo dito yung Zurich City. Kailangan natin mag-train papunta doon. And then, doon tayo. Doon naman na ang final destination natin kasi nakapunta nga tayo ng Zurich pero gabi, pero, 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 ang dami, pero gabi kami nakapunta ng Zurich Center. So, yun yung final destination natin para makita natin yung Zurich City ng may araw pa. And after that, gabi, pupunta na po kami ng airport kasi ang flight namin is maaga, seven thirty A M. So, dapat kailangan nakaboarding na kami ng five. So, hindi na kami mag-hotel ng last night namin. Doon na kami sa airport mag-stay. Um, nakatipid na at the same time, hindi kami malilate sa flight namin kasi sobrang aga. Kaysa naman mag-hotel kami and then aalis naman kami ng hotel ng alas kwatro ng madaling araw. So, hindi na lang kami mag-hotel. Kape na tayo mga sis. May coffee dito. Free ang coffee. Ang daming choices. Let's go. So mga sis, magche-check out na kami ngayong araw. Hindi kami naligo at nagbihis kasi maliligo kami sa river. And then babalik kami dito mamaya para sa luggage namin. And dito na rin kami magbibihis. So sa river na tayo maligo. Tara mga sis!
Hi mga sis, so ito na yung labas ng aming hotel. Tignan nyo, malaki siya, ang, ang laki. Ang lawak, sobrang lawak. Ayan, yung paikot na yan. And malapit lang siya sa sentro ng Bern. Kaya kung halimbawa pupunta kayo dito sa Bern at gusto nyo ng affordable, yung mura lang at saka maganda na, dito kayo sa Free Price Hotel. Oo nga, Price, Price Hotel? Hindi ko alam kung anong basa dyan. Pero affordable siya. Nasa ano lang siya, one sixty euro per night. Affordable na yon. Yung iba, yeah, ganun.
one sixty-two.
Tara na, punta na tayo sa river para maligo. Saan ka punta?
Picnic.
Ba? Ang sarap maglakad dito. Grabe. Tara mga sis, mag-picnic tayo. Mga sis, nandito na kami ngayon sa river. Naghahanap kami ng spot kung saan konti lang ang tao at makaligo kami. Kasi wala kaming dalang pa- pang swimming. Kung ano yung damit namin na dala, wala naman kasi kaming plan na maligo at hindi namin alam na pwedeng maligo. May tao na dito na tayo.
Nagbibel.
Ka na pupunta, hindi mo na alam. May baka may ahas dyan. Tignan nyo yung tubig mga sis. Naghanap kami ng spot. Kanina pa kami naglalakad. Ito na, kung saan-saan kami na napunta. Ayan, pwede ka mag-hiking. Nandito kami sa pinakababa. Ha? Maganda dyan? Ay, oo nga no. Wow! Nakahanap kami ng spot na dalawa lang kami.
Ayoko pa sa tsinelas.
Diyan ka lang. O, dito na tayo.
Oh my gosh, ang lamig.
Oh. Ang lamig.
Lamig. Hindi lalo pa siguro kung umaga tayo pumunta.
Dito. Doon kaya tayo sa mainit. At least dyan hindi ka aagos. Diyan ka lang sa baba.
Ayoko, ayoko rito. Sobrang lamig.
<laughs> Naka-video ka naman. O ano, ano. Mag-ingat ka dyan pag ikaw inanod dyan. Nako po. Ala, paano ako? Wait lang.
Bigyan niyo sila. Ay, sarap.
Ano?
Ang lamig, ang sarap. Isa pa. One, two, three, go.
<laughs> Mababaw dyan?
Ang lamig mga sis.
<laughs>
Grabe ang lamig. Wala akong salbabida mga sis. Kaya dito lang tayo sa gilid. Kung may salbabida ako, pwede ako dun. Oh! Ang lamig! Ang sarap. Tanggal ang mga rayuma mo dito. Kasi parang yung tubig galing sa freezer. Naka...
Hmm, nakahawak na. Dalawa tayo, dali.
Dalawa kami.
Dalawa tayo.
Oh, ang lamig lamig. Ayoko na.
Babad mo.
Nakapa ibabad mo yung paa mo.
Kasi lumulutang ka eh. Lumulutang ka eh.
<laughs> Ang galing lumangoy ah. Pero nasa gilid lang. <laughs>
Ay, sinaanod ako. Asa mo ka lumalalim?
Dali, ibabad mo yung katawan mo para mawala yung mga sakit sa Hawakan mo yung katawan.
Na, na, na.
Ibabad mo yung katawan mo. Kahit ilang
Lang. One, two, three, go.
Alam mo yung feeling na parang ang nagbabad sa sobrang, yung nilagyan ng sobrang daming ice.
Ay.
Ganun.
Oh, nawawala na yung lamig kapag na ano ka, dito ka.
Oo, pag nakababad ka sa ano. Lalo kung nakababad ka sa init. Ano, masarap bang maligo dyan? Ah, tuwang-tuwa ka.
Tuwang-tuwa ka pero nasa gilid ka lang. Mga sis, hindi po kasi siya marunong lumangoy. At kahit marunong kang lumangoy, aagusin ka talaga kasi sobrang lakas ng agos ng tubig.
Tubig.
Kailangan mo ng salbabida. Kasi yung normally yung mga tao dito is nagpapaanod sila hanggang dun sa dulo, pero may salbabida sila o kaya may mga kayak. Ayun sila, tignan nyo. Wait lang. Hintayin natin pa dating yung mga nagkakayak. Kumusta na ikaw dyan? <laughs> Ayun o, parating na yung mga nagkakayak.
Ang lakas ng alon. Ang lakas ng alon.
Ang sarap sanang makijoin.
Saka wala na akong hawak.
No, umawak ka dyan. Pag ikaw inano dyan, lakas-lakas ng alon yan, ha. Iba naman dito, hindi nawawala yung chichirya mo. Sarap. Hmm. Ate ko, lamok. Malay mo, ten baht lang, ten ano lang pala, prank lang pala. Wow! <laughs> Hindi siya sira. Ano talaga siya, na ganun. Tapos lalangoy lang siya sa pag ganun. Nakuha na siya ng video natin. Buti nagbi-video tayo dito.
Pwede, pero hindi pwede malayo. Bear.
Na-video ko na.
Ah.
Ano ba yan? Upo ng upo. Ayaw kumain.
Oh.
Oh, ano?
So, Kana.
Mga sis, tapos na kami maligo sa river and naka-outfit na rin kami para pagdating namin ng Zurich City ay ready na kami kasi may mga maleta na kami and diretso na tayo sa airport. Pero may ano pa tayo, may isang araw pa tayong oras, half day. Kasi anong oras pa lang naman, alas tres. Alas tres, no? So may biyahe tayo ng two hours papunta ng Zurich and then gagala tayo doon ng konti and diretso na sa airport. Let's go mga sis. Check out na kami ngayon. Mga sis, nandito na tayo ngayon sa Bern train station. Tingnan nyo, malawak siya. Pupunta naman tayo ngayon ng Zurich. Bibili na kami ng ticket. Tara! Sis, may nagbibigay ng free drinks doon, no? Ang dami iba't ibang flavor. Ah, uh, subukan natin. Hindi ko alam kung alak ba to o juice. Wait lang. Free lang to. Sobrang lamig pa. Oo.
Alak yata yan eh.
Hindi, parang juice.
Sige nga.
Tignan natin.
Hindi siya alak.
Ano?
Lasang apple. Tingnan mo. Masarap. Mga sis, kuha muna ako ng ticket. Halika, pakita ko sa inyo kung paano kumuha ng ticket. Kuha tayo ng ticket ng tren pa papunta ng Zurich kasi nasa Bern tayo. So, andito, andito tayo sa Bern.
Ano? Zurich H B?
Ito nga, andito tayo sa Bern. Punta tayo ngayon ng Zurich.
Zurich H B ba? Hindi airport?
H B ah. Hi mga sis! So, ito na yung final destination natin, ang Zurich City!
Final destination.
Ito na yung malaking tren. Tapos ito yung malaking hotel na napakamahal. Ipakita mo dito. Ito na yung city mismo. Ito na yung Zurich City. Nandito na tayo. So, ang gagawin namin dito, maglilibot-libot lang, mag-picture-picture, and yun lang. Ito na yung final namin. Tara! Mga sis, so tapos na kaming maglibot-libot dito sa Zurich City. Ano, hapon naman na, kaya pupunta na tayo ng airport. And then, bye-bye Switzerland na. Tara na, uwi na tayo.
Welcome Spain.
Pagod na pagod na rin kami. At miss na rin namin ng Madrid. Isang week, ay one week din kaming wala sa Madrid. Kaya, bye-bye, bye-bye Switzerland. Welcome to Madrid na again.
Andito na nga kami sa airport mga sis. At sa mga oras na yan ay antok na antok na talaga kami at pagod na pagod na kami. Kaya kumain na muna kami tapos matutulog kami dito sa airport.
Kami.
Kailangan kasi namin gumising ng alas singko kasi alas siyete yung flight namin. Kaya dito na lang talaga kami nagpalipas ng gabi sa airport.
Kaya
Kasi kung manggagaling pa kami ng hotel ay baka malate pa kami. O di ba okay yung naisip namin?
o
Nakatipid na kami ng one night sa hotel, hindi pa kami malilate sa flight namin.
tel.
Hi mga sis, good morning. Pauwi sa wakas, pauwi na kami ng Madrid. After one week vacation, see you Madrid! Bye Switzerland!
Saan punta?
Madrid! Bye-bye na Switzerland!
You. Please let one of the crew know if you need anything. Thank you for your attention. We wish you a very good flight.